Alam mo, naisip ko lang, paano kung yung pinakamalaking hadlang pala sa paglago ng team ninyo, um, hindi naman yung kakulangan ng passion? Paano kung ang problema pala ay yung kawalan ng tunay ng makabuluhang feedback?
Oo nga, ano?
Kasi madalas, lalo na siguro sa mga Christian mission teams, yung annual performance review, parang ano eh, nagiging check-the-box exercise na lang.
Mhm, formalidad na lang minsan.
Oo, parang ganon. Sayang tuloy yung mga pagkakataon, di ba? Yung mga aral, yung chance para lumago talaga bilang team. Kaya ngayon, ang plano natin, sisirinin natin yung mga ideya mula mismo sa mga source mo. Titingnan natin kung paano ba gagawing mas, um, mas buhay, mas dynamic, at saka nakaugat talaga sa pananampalataya. Yung feedback?
Tama. Hindi lang siya evaluation.
Eksakto, hindi lang pagsusuri, kundi isang pag-uusap na, alam mo yun, nagpapalago. Okay, sige nga, himayin natin to. Ano ba talaga yung pinagkaiba ng evaluation, yung pagsusuri, at saka nung feedback, yung pagbigay puna para sa paglago? Kasi based sa mga material mo, parang madalas natin silang napagpapalit eh, o pinagsasama.
Oo, at ah, ang isang malaking bagay dyan, I think, ay yung perspective. Yung evaluation kasi, madalas nakikita yan sa nakaraan. Ano yung nagawa mo? Ano yung hindi mo nagawa? Tapos madalas may kasamang parang paghuhusga. Judgmental, kumbaga.
Ah, okay. Retrospective.
Oo. Samantalang yung feedback, ayon sa mga source na to, dapat daw isang um, patuloy na dialogue. Isang pag-uusap talaga. At ang focus? Sa hinaharap. Sa paghubog, paano ka uunlad? It's forward-looking and formative.
So hindi siya one-way street lang, hindi monologue.
Hindi talaga. Kailangan may palitan. Ang diin talaga dapat formative, nakakahubog, hindi lang summative o paglalagom ng nagawa.
Isang dialogo. At dito, dito papasok yung parang, wow, ang galing, na point galing sa mga binasa ko mula sa iyo kasi etong ideya ng feedback sa dialogo, hindi pala ito bagong imbensyon lang ng H R o management, ano? May malalim pala itong ugat mismo sa Biblia.
Nako, tama ka dyan. Sobrang lalim. Mula pa lang sa Genesis eh, yung tanong ng Diyos kay Adan, "Nasaan ka?" Hindi naman dahil hindi niya alam kung nasan si Adan, di ba?
Oo nga.
Kundi para simulan yung proseso. Proseso ng pag-iisip, ng pananagutan, isang uri ng feedback yon eh. Tapos tingnan mo yung mga propeta, yung ginagawa nila sa bayan ng Israel. Pagbibigay ng feedback yon bilang bahagi ng tipan nila sa Diyos.
Mhm.
At si Jesus, grabe yung modelo niya sa mga disipulo. Lalo na yung kay Pedro, di ba? Matapos yung pagkakaila.
Ah, oo, yung restoration ni Peter.
Eksakto. Hindi lang niya sinabi, "Uy Pedro, nagkamali ka." Ang focus niya ay Hindi, ang focus talaga ay sa restoration. Pagpapanumbalik, paano maibabalik yung relasyon, paano mapapatibay ulit yung misyon. Sabi niya, pakainin mo ang aking mga tupa. Yung feedback niya, humuhubog pabalik sa tamang landas.
Wow!
Pati sa unang iglesia sa Gawa two point four two, yung sinasabing mutual encouragement, pagtuturo, pagsasama-sama, lahat yon may elemento ng feedback. Kaya um, masasabi natin na ang makajos na feedback parang siyang echo of the Spirit.
Echo of the Spirit. Ganda nun.
Oo, paraan ng espiritu para gamitin yung community, yung mga kapatiran, para tayo gabayan, hubugin, palaguin. Hindi siya basta H R practice lang talaga.
Napakaklinaw niyan. So, kung ganun, kung hindi siya simpleng H R process at kailangan tuloy-tuloy na dialogo, ibig sabihin, bitin na bitin talaga yung minsan isang taon lang na review.
Kulang na kulang.
May mga mas practical bang paraan, mga sa halimbawa, na binabanggit yung mga source mo para maisabuhay itong patuloy na pag-uusap na ito?
Meron, meron. At maganda yung mga suggestions. Binabanggit do dyan yung pag-shift, paglipat mula sa mga formal at madalas na reviews papunta sa mas madalas, mas relational na interaction.
Ah, okay.
Like ano?
Halimbawa, um, weekly check-ins.
Hmm.
Yung lingguhang kumustahan, hindi lang tungkol sa tasks ha, kundi maikling usap tungkol sa spiritual at emotional na kalagayan, ano yung natututunan mo, pwedeng itanong lang, oh, kumusta ka? This week, saan mo nakita yung pagkilos ng Diyos sa ginagawa mo? Mga ganon.
Hmm, parang mas holistic.
Oo. Tapos, meron ding peer feedback, yung tulong puna mula sa kapwa. Mga grupo, pwedeng maliliit na grupo sa team, kung saan yung magkakapantay, nagbibigay ng tapat pero nakakatulong na puna. Dito pumapasok yung kawikaan, di ba? Bakal ang nagpapatalas sa bakal. Ah, iron sharpens iron. Gets ko.
Tapos, meron pang quarterly growth conversations. Ito mas malalim na pag-uusap, siguro kada tatlong buwan. Tungkol naman sa long-term growth. Paano ba ito naka-align sa mission ng team, sa mission ng Diyos?
Malalim nga.
At panghuli, yung learning sessions, parang mga regular na pagtitipon para pag-usapan ano yung natutunan natin sa project na to. O kaya, ano yung mga naging hamon at paano tayo tutugon next time? Pagre-reflect bilang team.
Wow, ang ganda. Ang ganda ng mga konkretong halimbawa na yan. So, lumalabas talaga na ang feedback kapag ginawa sa ganitong paraan, eh nagiging isang, ano, uh, spiritual na disiplina, tama ba?
Hindi lang basta proseso sa opisina.
Eksakto, yun mismo.
At dahil isa siyang espiritual na disiplina, eh hindi siya madali. Nangangailangan to ng mga partikular na katangian mula sa bawat isa.
Tulad ng ano?
Una, kailangan ng pagpapakumbaba, humility, para tanggapin yung puna kahit masakit pakinggan minsan, gaba? Kailangan bukas ka.
Totoo yan, mahirap yan.
Mahirap talaga. Pangalawa, kailangan ng tapang, courage, Tapang na magsalita ng katotohanan pero laging may kasamang pag-ibig. Agape love. Yung motibo mo, hindi para manakit, kundi para makatulong sa paglago ng kapatid mo.
Truth in love.
Oo. At pangatlo, na napakahalaga at binibigyan diin talaga sa mga source mo, kailangan ng psychological safety.
Psychological safety, yung pakiramdam na ligtas ka.
Eksakto. Yung environment sa team kung saan, alam mo yun, ligtas kang maging vulnerable. Pwede kang aminin ng kahinaan, ng pagkakamali. Pwede mong sabihin, "Pasensya na, dito ako nagkulang." O, "Uy, hindi ko pa to alam gawin, paturo naman." Nang hindi ka matatakot na mahuhusgahan ka agad, mapapahiya o malelabelan. Kailangan ng malaking space para sa biyaya. Yan yung tinatawag na grace factor.
Ah, yung grace factor.
Oo, kasi kung wala yon, kung takot ang mga tao, eh paano magkakaroon ng tunay na dialogo? Paano magiging totoo ang feedback?
Kung ganyan, ano kaya yung pinakamahalagang maiuwi natin dito sa ating pag-uusap? Mukhang malinaw naman na yung feedback kapag tama ang pagkakagawa, tapos nakaugat pa sa pananampalataya natin, hindi pala siya dapat katakutan. Sa halip, isa siyang ano, isang napakalakas na biyaya para sa paglago.
Tama, paglago hindi lang sa skills.
Oo, hindi lang sa kakayahan o performance, kundi pati sa ating pagkatao mismo, sa ating pagiging mas kawangis ni Kristo. Ito pala ay isang patuloy na pag-uusap, isang paglalakbay na magkasama, hindi isang final judgment.
Maganda yung sinabi mo. At ito ngayon, siguro ang nagbubukas ng mahalagang tanong para sa'yo na nakikinig, pag-isipan mo sandali. Sa team mo ba? O sa simbahan? O kahit sa pamilya mo? Par- paano ba talaga ang takbo ng feedback dyan? Mas malapit ba siya doon sa dating gawi ng evaluation? Yung tingin lang sa nakaraan, sa mali? O nararamdaman mo ba na isa na siyang tunay na dialogo na ang layunin talaga ay magpalago para sa hinaharap? Isang mahalagang tanong yan.
Oo nga. At idagdag ko pa siguro ang mas malalim na tanong. Anong klaseng pagbabago kaya? Anong paglago? O baka mas malalim na relasyon ang posibleng hindi pa ninyo nararanasan dahil lang hindi pa nabibigyan ng ganitong uri ng pansin yung proseso ng feedback sa inyong samahan? Isang bagay siguro na pwede mong pagnilayan pa.